Colonel, nasa kustodiya pa po ba ninyo yung anim po ninyo mga tauhan na nakapatay po ng 17 taong gulang na binatilyo, Colonel?
Tama po, yes sir, nakakulong pa po sila.
Sinimulan na rin po ba yung pagproseso ng kaso na isasampa laban sa mga ito?
Yes, kaya nga po sila nakakulong ngayon dahil di ba nangyari po ang insidente ng August 2.
Apo.
Kinabukasan po ng August 3, na-inquest po sila, kaya po sila nakakulong.
Malaman nga po namin, ano daw po ang dahilan? Bakit nagkaroon ng mistaken identity?
Noong August 2 po ng 1:45 ng madaling araw, may nangyari pong shooting incident doon sa barangay NBBS Kaunlaran. Kung saan namatay po ang isang victim at ang suspects po ay dalawa.
Yes, sir.
Nahuli naman po kaagad yung isa sa dalawang suspects at yung isa naman po ay nakatakas.
Mm.
Kaya nagsagawa po ng follow-up operation yung Substation 4 at SWAT. Dahil may natanggap po na info yung substation commander ng Substation 4 na yung nakatakas na suspect ay nagtatago doon sa isang bangka doon sa ilog malapit sa Babanse Street sa Barangay Kaunlaran po.
Mm.
So pagdating daw po nila doon sa bangka, sumigaw sila at upang pasukuin yung nandun sa loob ng bangka na inaakala nila ay yung suspect.
Opo.
So dalawa po pala yung nandun sa loob ng bangka. Alam naman po natin, yung mga bangka dito sa Navotas, yung ibang bangka ay ginagawang tulugan, doon nag-i-stay yung ibang mga tao.
Opo.
So yung isa po sa nakasakay sa bangka ay hindi na lang gumalaw at hindi na gumalaw.
Mm.
Yung isa naman po, yung naging biktima po ay tumalon daw po sa tubig o sa ilog. Ito namang mga pulis ay nagpaputok doon sa tubig. Ang claims nila ay upang takutin lang yung biktima upang sumuko kagad at nang hindi na makalayo. So nakita po natin na may pagkakamali na po kaagad sa aksyon na ginawa ng mga pulis natin doon.
Ayun, oo.
Po.
Para po sa nangyaring iyon, hindi po napanatili ng ating mga pulis, tama po ba kung hindi ako nagkakamali sa tanong kong ito, yung pong operational procedure, tama po ba yun, Colonel?
Lumalabas po na ganun nga po kasi nagpaputok nga po sila. Alam naman po natin, bawal ang warning shot, saan mo man ito itutok. Dahil pwedeng ang warning shot, pwedeng makaaksidente. O warning shot o yung sinasabing gagamitin lang ang putok upang takutin ang gustong pasukuin.
Colonel, alam ko galing na kahapon si Secretary Ben Abalos doon po sa pamilya. Sa hanay po ng Navotas Police Station, kumusta po ang ugnayan po ninyo doon po sa pamilya ng pong biktima?
Well, umpisa pa lang po, maganda naman po ang ugnayan namin. Noong pagkatapos po ng insidenteng yan, sinundo po natin yung family ng biktima at pati po yung kasama ni Jemboy doon sa bangka na si Sunny Boy, eh, siya po ang dinala natin sa prosecutor's office upang ma-file po kaagad yung kaso to inquest proceedings.
Mm.
Kaya nga po, na-file kaagad natin ang kaso dahil nag-witness nga po yon doon yung pamilya at yung si Sunny Boy.
Opo.
Kaya po na-inquest kaagad yung anim nating mga pulis, kaya po sila nakakulong kaagad noon.
Opo. Sa hanay naman po ng buong Navotas PNP, ito naman po ay masasabi po ba natin na isang insidente lamang po at wala pong pananadya sa hanay po ng buong kapulisan po ng Navotas, Colonel?
Well, humantong nga po sa aksidente yon at ginawa naman po natin lahat. Actually, pati po yung dalawang ground commanders sa nangyaring operation na yon ay kinasuhan na din po ng administratibo.
Opo. Okay.
Kasama din po sa mali doon sa anim, may criminal case saka administrative case at yung dalawang opisyal na nagsilbing ground commander sa nangyaring operation ay kinasuhan din po ng administratibo.
Mm. Ayun.